Hayop na Jonas na yan. Binigyan ko siya ng anak. Bakit hindi niya ako kayang mahalin?
Ano ba naman, Bridgette? Magdahan-dahan ka. Kasama natin si Baby Jon-jon! Bridgette, may sasakyan!
Jon-jon, anak! Anak! Jon-jon, anak! Jon-jon? Jon-jon, anak! Jon-jon, gumising ka! Aloha! Aloha! Jon-jon, anak! Oh. Baby, gumising ka, please! Jon-jon, anak! Jon-jon, aloha! Aloha, bakit hindi gumagalaw si Jon-jon? Bakit hindi gumagalaw yung anak ko? Ano nangyari? Anak! Yung anak ko, di ba? Buhay pa yung anak ko? Sumagot ka!
Patay na po siya nung dumating kami rito.
Hindi. Gawin yung lahat na magagawa niyo. Kailangan mabuhay ng anak ko, please!
Sorry po talaga, ma'am.
Sorry? Walang magagawa yung sorry niyo. Mawala kayong silbi! Anak! Anak, huwag mong iiwan si Mami, please!
Bridgette, halika na.
Jon-jon!
Bridgette, tama na.
Hindi, Aloha.
Bridgette, halika na.
Hindi pwede. Anak!
Tama na yan. Halika na, Bridgette. Bridgette.
Aloha, hindi pwede. Baby!
Bridgette, tama na. Tama na.
Jon-jon, anak!
Tama na, Bridgette! Jonas, ayaw na niyang gumalaw. Ay! Ay! Sandali.
Pinabantaan na kita noon. Pero hindi mo lang nilayo sa akin ang anak ko, pinatay mo pa siya!
Tama na, tama na.
Papatayin kita! Papatayin kita!
Ano ka ba?
Tama na, tama na, tama na, Jonas, tama na.
Namatayan na nga si Bridgette ng anak. Maawa ka naman sa kanya.
Maawa sa kanya! Pinatay niya, pinatay mo, pinatay mo ang anak ko!
Tama na, tama na. Tama na. Tama na, tama na.
Hindi lang naman ikaw ang namatay ng anak, ha? Anak ko rin siya, Jonas. Wala akong kasalanan, hindi ko siya pinatay. Ikaw may kasalanan ng lahat ng to!
Ako pa? Ako pa bang sisisihin mo?
Oo! Kung hindi mo pinili si Ellery, hindi ko ilalayo sa'yo yung anak natin. Kung sumama ka sa amin, hindi kami maaaksidente. Hindi sana mamamatay ang anak nating dalawa.
Mamamatay lang ang anak natin dahil dyan sa kapabayaan mo! Kaya wala ka dapat magsisihin dito kundi ang sarili mo!
Tama na.
Si John John. Asan si John John? John!
Lester! Asan si Jon-jon? Bridgitte, ano ka?